Good morning mga kalakbay. Roxas Boulevard yung daanan ko ngayon. At uh, wala akong stress dahil ano, uh, walang ka-traffic-traffic. <laughs> Ganito pala pagkasabado rito. Sana lagi na lang Sabado. So ito, panoorin yung daan dito mga kalakbay. Ang sarap bumiyahe ng Roxas Boulevard mga kalakbay pag Sabado ah. <laughs> Ang luwag oh. Hindi ka makikipagsiksikan eh. Sana ganito lagi yung kalsada na to. Eh dito pala sa Roxas Boulevard mga kalakbay, ongoing pa rin dito ngayon yung ano ah, yung rehabilitation ng kalsada dito. Itong lane na to, yung nadaanan ko, ito yung going to Pasay o Heritage yan. Sa kabilang side, yan, build up yung traffic kasi yun yung going to Manila naman. Dito kasi na part na to, nandito yung ginagawang ano, rehabilitation ng kalsada. So dito, Sabado kasi ngayon, kaya mapapansin nyo, napakaluwag ng daan. Pagka weekdays dito, eh talagang ano dito, blockbuster yung traffic. <laughs> Yan ang luwag oh. Pagka itong ano eh, itong kaluwag, hindi ka may stress eh. <laughs> Hindi mo kailangan mag-isip na kung saan ka ba dadaan, sa kaliwa, kanan, ganyan. Kasi ano eh oh, smooth lang ba? So dito naman sa going to Heritage, Pasay or Baclaran mga kalakbay, pag galing ka ng Manila, yung ginagawang kalsada dito is doon sa ano, yung bago dumating ng pakada ng Star City, Cultural Center of the Philippines, yan sa, ta sa tapat niyan. So dito pala sa stoplight na ito mga kalakbay, pag baguhan ka lang dumaan dito, kung going to Pasay ka, manatili ka sa tatlong lane sa kanan ha. Kasi dito may ano yan, oh, may left, left turn kasi dito. At saka, yun nga, pagka mali ka, mahuhuli ka. Madalas may nahuhuli dito, marami nagkakamali rito. Eh, hindi ko alam kung bakit nagkakamali pa sila eh. Ito naman makasimple yan. Pagka nasa left side ka at uh, nagkamali ka na, kumaliwa ka na lang para di ka mahuli. Kasi kung going to Pasay ka naman, kung kakaliwa ka dito sa Quirino Avenue, eh makakadaan ka naman dun sa Rizal Avenue eh. Makakarating ka pa rin ng Pasay. Huwag mo nang ituloy dito sa Roxas Boulevard para hindi ka mahuli. Yan o, yan. Kaya naka-go sila, naka left turn yan eh. May mga part kasi dito na dalawang stoplight ito na may ano, left turn. Ngayon, sa next stoplight naman ito, pwede ka nang manatili sa kaliwa. Kasi doon sa may harap ng Cultural Center, eh, tinanggal na nila yung left turn. So, di ka na mahuhuli.
So sa ngayon, wala tayong nakikitang traffic enforcer. Pero may mga times dito na ano, na may nagbabantay. So syempre pag mali ka, huli ka talaga. Wala kang reason dyan. Kaya gaya nito, sundan natin yung kotse. Yan. Pwede natin kumaliwa rito, manatili dito. Kasi wala na nang, wala nang left turn doon sa tapat ng ano, cultural center sa next stoplight. Dito, simula dito mga kalakbay, build up na yung traffic. Kasi ito na yung start ng ano, rehabilitation ng kalsada dito. So maganda naman naging resulta mga kalakbay dito nung na-rehab yung ibang part kasi wala nang lubak-lubak. At saka dito, nung ginawa yung kalsada na to, nakita ko may bakal talaga bago binuhusan ng semento. Hindi kagaya sa ibang mga highway na wala talagang bakal eh. <laughs> Parang pininis lang ng pison tapos binuhusan agad. Dito may bakal talaga mga kalakbay, kaya maganda yung pagka-rehabilitate dito. So ito yon, bali tatlong lane na lang magagamit kasi yung second outer lane is ano, uh, binubungkal na. So ayan oh, hindi lang makita sa video pero kitang kita ko may bakal talaga siya mga kalakbay, kaya matibay yung kalsada dito.